Paliwanag nyo nga po sa amin kasi syempre tayo, ah, partner tayo sa ating, ah, ah, maraming bagay, sa ating mga struktura dito sa ating ahensya.
Mm-mm.
Pero sa ikaalam ng lahat, ano ba itong J J W C at ano ang papel na ginagampanan nito sa ating bansa?
Mm-mm. Okay, so ang Juvenile Justice and Welfare Council ay isang konseho o council na ang ginagawa niya ay policy making, coordinating at monitoring. Ang pinaka-purpose ng Juvenile Justice and Welfare Council ay talagang ma-ensure na napapatupad natin ng maayos yung tinatawag nating R A ninety-three forty-four as amended or Juvenile Justice and Welfare Act. Ang council ay nabuo sa ilalim ng J J W A o yung Juvenile Justice and Welfare Act. At ang mga miyembro nito ay kasama ang D S W D bilang chair ng ano, J J W C.
Mm-mm, mm-mm.
Bakit siya ang chair? Sapagkat pag pinag-uusapan natin ang juvenile justice, hindi lang natin pinag-uusapan ang hustisya, pinag-uusapan din natin ang welfare o kapakanan ng mga bata.
Mm.
Sama doon, of course, ang Council for the Welfare of Children.
Partner tayo.
Oo, hindi lang po partner yan.
Oo.
Dahil ang Council for the Welfare of Children ay siya ang parent or mother of all councils for the children.
Mm. Yes.
Kasama din ang DepEd dahil mahalagang edukasyon, ang Department of Health para sa mental, physical at emotional health ng mga bata, Department of Justice, National, uh, Youth Commission, Commission on Human Rights, at ang ating mga liga ng barangay, cities, municipalities, and of course, dalawang N G Os ngayon.
Yung bang mga league na to, ito yung ulap. Yung, oo, oo, oo.
Opo, oo, oo. Ang kaya tayo may leagues doon sapagkat ang mga L G Us, malaki ang kanilang role pagdating sa pagpapatupad ng batas.
Mm-mm.
Kung successful ang ating mga L G Us, talagang malaki ang magagawa nila sa prevention ng mga batang naglalabag sa batas.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Meron din kayong dalawang N G O.
Ang secretary ng D S W D ang nagno-nominate sa kanila at dinidesignate sila every two years. Pwede siyang tumagal as holdover position, at ang dahilan kung bakit tayo merong N G Os ay dahil gusto rin nating naririnig ang mga issues and concerns na dala ng ating, um, society or general public.
Correct. So meron din kayo, kagaya din namin, meron din kayong, ah, regional offices.
Okay. Hmm.
Oo, oo.
Yes po, oo, yes po, Usec Mitch, oo.
So, a-, ano naman yung nagiging role ng, ah, ating, ah, mga regional offices?
Okay. Ang regional offices naman natin, dahil nga na-mention ko dati coordination ang ginagawa, ganun din sila, nag-i-issue rin sila ng polisiya at the regional level, ng mga program guides sa regional level, at nagko-coordinate sila, nagko-connect sila sa ating mga L G Us bilang forefront ng pag-implement o pagpapatupad ng batas.
Mm-mm. Mm-mm. So nabanggit mo po kanina, Attorney Trish, yung, ah, R A ninety-three forty-four.
Oo.
Pakidiscuss mo nga po sa amin ano ang R A ninety-three forty-four as amended by, kasi nung una alam ko nasa Congress ako nito.
Opo.
<laughs> Actually, kanina, pagka nagta-, well, pagka nagtatanong ako sa mga taga-Caloocan ng mga, if they could recall yung mga authorship na ginawa natin when I was in Congress, and they keep on mentioning about the juvenile justice, which talagang I made it clear dahil naman uh, nabigyan natin ng ano, itong pag-, tinaguyod din natin yung edad ng uh, criminal uh, responsibility.
Oo. Mm. Oo, oo.
So, if you can you please further enlighten our viewers, ano ba itong uh, R A ninety-three forty-four?
Opo, oo. Mm. Mm.
Bakit siya mayroong as amended doon sa naging unang ten six three zero four?
Opo. Mm.
Bakit siya mayroong as amended doon sa naging unang ten six three zero?
Opo. Opo.
Okay.
Ang R A ninety-three forty-four ay itinalagang batas noong two thousand six at siya ay ini-strengthen noong twenty thirteen noong R A ten six thirty. Ang nilalayo ng batas na ito ay bigyan ng solusyon ang kalagayan ng mga batang Pilipino na may suliranin sa batas o yung tinatawag nating Children in Conflict with the Law o C I C L.
Mm, mm,
So sa pamamagitan ng batas na ito, nabuo ang komprehensibo at makabatang sistema ng hustisya kung saan ang bata ay napapanagot sa kanyang paglabag na nagawa sa paraan na hindi kailangang humantong sa pagkakakulong lamang.
mm.
So, binibigyang diin nito ang mga paraan at responsibilidad ng mga duty bearers upang maiwasan na masangkot ang mga bata sa krimen at ang kanilang rehabilitasyon upang maging produktibong mamamayan at makaiwas sila sa muling paggawa ng krimen.
So, yun, question lang.
Mm-mm.
May, may marami, dahil sa ah, paliwanag mo po na napaka, ah, talaga nabukas ang aking, pa- kahit ako eh, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Nabukas ang aking isip. Ang tanong kasi nung iba, ah, pwede nang, nabanggit mo kasi pwedeng managot na ang bata.
Oo, oo.
Hindi kagaya kasi noon na kapag ka ang nagkasala daw ang bata, lagi niya sasabihin ng mga, kahit ako eh, gusto mo bang makulong ang mommy, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Parang ganon, di ba?
Oo.
Kasi akala nila, yung magulang ang nananagot.
Oo.
Ah, ano ang sinasabi ng batas ngayon dito?
Oo. Lahat ng bata, pag nagkasala sila o nilabag nila ang batas, meron talaga silang pananagutan.
Mm, mm.
Pero dapat ginagawa nila yon sa proseso o paraan na sensitibo o child-sensitive at appropriate sa mga bata. So hindi po totoo yung sinasabi nila na pag ang bata ay nagkasala, pakakawalan mo na lang. Yun po ang pinakabawal kasi ang pinaka-prinsipyo ng ating batas ay para siyang magulang.
Mm, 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 mm.
Pag ang bata nagkamali, dapat dinidisiplina natin. Pero dapat tama yung paraan ng pagdisiplina.
Opo, so wala na yung ah, konsepto ng mga tao na ang magulang ang makukulong. Linawin natin yon, oo.
Ah, oo. Hindi naman sila bas ano, agad nakukulong unless sila yung nagturo sa bata na gumawa ng krimen. Pero kung sila ay ano, kung talagang yung bata lang yung nagkasala, ang maaari lang na maging liability ng magulang kung nineglect nila o pinabayaan nila yung bata ay civil liability, yung tinatawag nating danyos.
Ah. Mm. Ah, yung may danyos siya, okey.
Oo, may danyos siya o yung damages.
Kasi ang ang, ah, nung bata ako, talagang lumalaki ako noon kasi imaginin niyo yung, ah, yung time no'n, ah, nung bata ako talagang pagka ikaw nagkamali sa batas, nanay o tatay mo makukulong.
Oo. Mm.
So, wala na yon ngayon. Ah, may may civil liability na lang, okey.
Ah, oo. Meron tayo, oo.
Pwera na lang kung halimbawang si nanay ang nag-utos sa bata na, "O magnakaw ka."
Tama, oo, tama po yun, oo.
So, ano, sino may liability nun?
Maaaring si nanay lang o maaari din yung bata at yung nanay.
Ah, pareho.
Oo, depende sa edad ng bata.
Okey, okey.
Mm.
So, dapat andun pa rin talaga yung kasi yun nga, sabi mo nga kanina, minsan may mga pag-iisip din tayo na, ah, hindi na dapat ikulong ang bata dahil nga, ah, medyo hindi kini may karapatan siya, oo, may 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 gano'ng konsepto pa rin, eh.
Mm. Mm. Tama yun, oo, oo.
Pero sinasabi mo, hindi rin naman natin siya pinaparusahan, dinidisiplina rin natin siya.
Oo, oo. Op Dinidisiplina oo. Meron lang akong idadagdag doon sa pagkakulong. Actually, um, bawal sa ating batas na ilagay siya sa kulungan kusa- kasama yung mga adults, oo, 'di ba jail no child tayo, mm.
Tama, opo, oo, oo. Yan yung yan yung pinaglaban natin.
Tama yun, oo, oo.
Oo, ito yung pinaglalaban natin noon na dapat hindi sila tinatratong kriminal, adults na kagaya isasama sila dahil lalo silang nagiging hardened criminals.
Kriminal na adults, oo, oo. Oo, yun. Yes, oo.
Ito yung sa pinaglaban din natin noon, pero saan ba sila dinadala?
Oo, oo. Ayun, magandang tanong 'yan, Ma'am Mitch, oo.
Oo, oo, oo. So, kung halimbawa kinukuha niyo, sabi niyo didisiplinahin o halika didisiplinahin kita, saan mo dinadala?
Oo. Oo.
Oo, o
Ayun, oo. So, ah, ano, dalawa yung pwede nilang pagdadalhan. Kung nakikita ng sa assessment ng social worker o kaya ng korte na pwede silang ibalik sa komunidad para doon magkaroon ng rehabilitation, dapat meron silang programa na nandun lang sa komunidad.
Kaya L G U yan?
L G U po yan, oo, napakalaki talaga dahil si L G U ang magbabudget at si L G U ang gagawa ng programa.
Oo, oo. Mm, mm.
Pero kung sa tingin ni social worker o kaya kung nakaabot yung kaso sa korte, sa tingin ng korte na dapat silang ilagay sa institusyon para mas, dahil nasa best interest ng bata na dapat dun siya i, ano, mag-rehabilitate, pwede silang i-commit sa Bahay Pag-asa.
Mm. Yun na yun sa'yo. Bahay Pag-asa is under the
Under po rin siya ng ah, local government unit.
Local government, okey.
Oo, oo.
So, kaya nga may ah, ang laki ng partisipasyon at kontribusyon ng, ah, ng local government kasi nga sila yung nagpopondo rito, 'di ba?
Ng local government. Oo, oo. Oo. Oo.
Sila yung nag, ah, papag
Oo.
Oo, tama.
Rehabilitate sa mga bata.
Yung Bahay Pag-asa, di ba sinasabi natin kanina na bawal ikulong ang mga bata? Ang sinasabi natin, huwag silang ikulong sa kulungan. So, imbes na doon sila ilagay sa kulungan, nilalagay sila sa Bahay Pag-asa. So, tinatanggal din actually yung kalayaan nila.
Mm. Mm, mm.
Kaya lang, huwag silang ihalo doon sa mga oh, adults.
Hardened criminal. Kasi siyempre tayo bilang, ah, we- we're pro-children naman talaga tayo.
Yes, oo, oo.
What is the best ah, interest of a child?
Oo.
Nandun pa rin talaga tayo.
Opo, oo.
Disciplining is part of ah, taking care and protecting our children kasi as they grow, eh, yun na yung uh, pinoproteksyonan din natin sa kanila.
Mm. Opo. Oo, oo. Mm. Oo.
Pero ang sa akin lang, ah, attorney, tulungan mo kong malaman din ng ating viewers, ano ba yung pagkakaiba at sino lang ba yung talagang kin- hindi naman kinukulong, nilalagay natin sa sa rehabilitasyon.
Oo. Oo.
At ba yung sinasabi mo, nabanggit mo kanina na children in conflict with the law, sila na ba yung talagang dinidisiplina talaga natin?
Opo, oo.
At sino rin naman yung mga children at risk? Oo, oo.
Ayun, okay. So, sige. Ngayon, titingnan natin kung ano ang pagkakaiba ng children at risk at children in conflict with the law.
Mm. Mm, mm.
Pareho silang sakop ng batas. Sino ba ang C I C L? Unang-una, i-define natin yung bata. Sino ba ang bata?
Mm.
Sabi ng R A ninety-three forty-four, ang bata ay isang tao na edad below eighteen years old. So, zero to seventeen years old and three hundred sixty-four days before the child's birthday.
Four. <laughs> Oo, oo, oo. Oo, oo.
Kung once na siya ay nag eighteen years old na at on the eighteenth birthday of that child, eh, naglabag siya ng batas, hindi na siya bata. Okay.
Mm.
Meron siyang, ma'am, meron tanong ngayon, uh, Usec Mitch, eh bakit yung R A seventy-six ten ang sinasabi nila ang definisyon ng bata kahit more than eighteen years old, but if he or she cannot fully take care of himself or herself, pwede siyang maging bata. Ang tanong doon, what if yung mental age ng isang thirty years old ay fifteen lang?
Hmm. Eh, parang bata. Mm, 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 mm.
O, bata ba siya? Kung siya ay biktima, mako-cover siya ng R A seventy-six ten. Bata siya.
Hmm.
Pero ang R A ninety-three forty-four, hindi niya sinabi yon. Ang sabi niya lang, below eighteen. Ibig sabihin, biological age.
Mm.
So hanggang ngayon, habang wala pang sinasabi ang Supreme Court, dahil ang, ang Korte Suprema natin ang mag-i-interpret nun eh.
Hmm.
Para siya ang magsasabi, hindi, pati ano, psychological kasama.
Oo nga eh.
Habang hindi niya yun sinasabi, stick pa tayo sa biological age pag R A ninety-three forty-four.
Okey. Kasi yung merong mga mental, ah, illness na nakagawa ng krimen o ng pagkakasala, halimbawa nakapatay.
Mm. Pagkakasala, oo. Oo. Oo, oo.
Oo, minsan ini 'di ba may mga pag may mga panahon na ini-excuse yun dahil mentally ano, oo.
Ma'am, oo. Tama po yan. Pero hindi po R A ninety-three forty-four yun. Yun yun ang ating revised penal code na sinasabi nila pwedeng exempting, ibig sabihin hindi siya pwedeng kasuhan, or namimitigate, nabababaan yung kanyang penalty sa, dahil sa kanyang ano, problema sa ano, uh, mental health issues niya.
Okey. Mm. Sentensya. Okey. Okay, kaya kaya minsan ano 'no, ah, there was a time actually nung no as I grow, ah, talagang yan yung nasa isip ko, eh, hanggang ngayon actually yan pa rin ang ano ko na baka ba baka naabsuwelto.
Mm. Mm. Opo, oo, oo. Oo, naa-absuelto sila, oo.
Naabsuwelto ang bata kapagka siya ay may may kapansanan, oo, sa pag-iisip.
Oo. May, oo, mental, oo, may kapansanan sa pag-iisip. Mm.
Okey, so ngayon hindi 'to wala pang sinasabi ang batas.
Wala pa sinasabi yung ano, ang, ang ating Korte Suprema kung siya ay i-consider nating children in conflict with the law.
Okey. Mm.
Okay?
Oo, so yung yung, ah, children at risk naman?
Oo. Opo, opo. Pero bibigyan ko muna ng, ah, ah, ano ba ang definition ng children in conflict with the law?
Ah, sige, mm.
Okay? Kahit sinong bata, yung below eighteen, pag sila ay nasuspetsahan, o kaya inakusahan, o kaya na talagang na-prove na ginawa nila yung krimen, dapat tinatawag na sila o na C I C L.
Mm.
Pero hindi yun sinabi na, so ang laki ng coverage niya.
Hmm.
Kunyari ikaw, below eighteen ka, tapos sinabihan ko, s-, ah, nagnakaw siya, C I C L ka na.
Mm, mm.
Pero hindi ibig sabihin no, na ang sinasabi ng batas, ano, ah, i-, ano, i-label natin siya. Actually, kaya malaki ang coverage ng batas dahil once na tinawag kang C I C L, lahat ng benepisyo at protection na ino-offer ng batas mag-a-apply na sa'yo, sa'yo.
Hmm.
Kaya kahit na bintang lang yun, C I C L ka na dahil kaya mo nang i-claim lahat ng karapatan mo doon sa R A ninety-three forty-four.
Oo. Okey, so pwede rin halimbawa kasi may mga bata na alam siguro common naman sa na na nagiging ano mo sa'yo 'to, nagiging case mo 'to, courier siya ng mga drugs, 'di ba, ng mga drugs.
Mm-mm. Mm-mm. Ayun, C I C L na yun. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Kasi ang ginagamit na ngayon talaga ng mga mga kriminal, mga bwisit na yan, eh, mga bata, eh, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Kasi talagang, ah, sabi nila absuwelto kasi dahil bata ang ginamit.
Mm-mm. Bata, oo. Oo. Oo.
Napaka dun ko na talaga nakikita na biktima talaga ang mga bata.
Mm, mm, mm.
Sobrang dun sila nabi-victimize.
Oo.
Ngayon ang tanong ko po, dahil, ah, siyempre halimbawa nagsumbong ang bata, lumapit sa halimbawa sa inyo, "Paano po 'yan, ginagamit po ako."
Okay, ah. Oo.
So ibig sabihin pwede na siyang proteksyonan din?
Oo. Lahat ng, ah, pwede niya nang i-claim, ito yung mga karapatan ko bilang isang bata, naging courier ako.
Mm.
So, meron na akong karapatan na magkaroon ng abogado, magkaroon ng, ah, right to remain silent.
Mm. Hmm. Mm.
Ah, dapat lahat ng proseso, siya, pwede niya nang i-invoke at sabihin ito yung kailangan kong ano.
Hmm. So basta nangailangan ng tulong talaga yung bata na yun, sabihin niya hindi ko halimbawa ine-expose din siya, babae naman, ine-expose din siya sa sexual exploitation, 'di ba, halimbawang gano'n.
Oo. Oo, oo, oo. Oo. Oo, oo. Oo. Totoo yun. Oo, oo.
Gusto niyang makawala dun sa gano'n, pwede siyang humingi rin ng ano, dahil covered din siya nung batas na yun.
Oo. Pwede, pwede siyang humingi. Oo. Oo. Actually, malaki ang ano, ang role ng prosecutor diyan kasi pwede niyang i-treat yung bata na biktima lang o pwedeng biktima at the same time, meron ding criminal responsibility doon sa ginawa. So, depende kay prosecutor.
Mm, mm.
Pag sinabi niyang biktima, o i-prosecute lang natin yung adult na nag-i-exploit sa kanya.
Mm, Mm.
Kasi mukhang biktima lang talaga siya dito.
Mm, mm.
Pero kung nakita nila na mukhang meron din siyang ibang pananagutan kasi nag-participate siya, idaan natin yan ngayon sa Juvenile Justice and Welfare processes.
Mm, mm, mm. Yes, mm. Okay, okay. So C I C L 'to.
Opo, oo.
Paano naman yung children at risk?
Okay.
Oo.
So, sino naman yung child at risk?
Mm.
Ito ang mga bata na vulnerable at at risk sila na mag-commit ng offenses o maglabag ng batas dahil sa kanilang personal o pangpamilya na rason o dahil sa kanilang social circumstances o yung sitwasyon nila sa buhay. Ang ang C A R ay hindi C I C L.
Mm. So i-difference niya, oo, opo.
So, hindi sila naglalabag ng batas. O, sila.
Oo. So ito nga yung mga, kasi 'di ba kanina, ang sabi ko pagka nagamit na sila na courier, ah, in conflict na sila with the law.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Oo. With the law, oo. Mm-mm.
Okay, in conflict na sila with the law.
Oo.
Ngayon, ano naman ang mga sample natin ng mga children at risk?
Ng at risk. Okay.
Okay.
Ang laki ng coverage ng children at risk.
Mm.
Ang isa dyan, street children.
Street children. Mm.
Oh, the fact na nandoon sila sa, ano, sa lansangan, malaki ang posibilidad na pwede silang maabuso o pwede silang mag-implu-, maimpluwensyahan na maglabag ng batas. Kung ang isang, ah, isang komunidad ay talamak ang drugs, malaki din ang posibilidad na ay yung mga bata ay maaaring mag-drugs. Ah, isa pang halimbawa, yung mga bata na nagba-violate ng ordinances. Hindi rin yan sila, wala silang criminal liability, hindi sila pwedeng kasuhan, pero dapat silang kinukonsider na children at risk.
Ah, attorney, kasi nabanggit mo yung ah, mga batang nasa kalsada, street children, eh talaga naman sila yung nasa, ah, chil- sila yung tinatawag na children at risk, di ba?
Mm. Oo. Oo. Oo.
Eh itong pandemya, ang daming, ang daming naging issue tungkol dyan at ang daming sumbong sa atin kasi nga, ah, dun sa paglabag naman ng ah, curfew.
Mm.
Pero gusto kong pag-usapan natin yan sa mga susunod na topic natin kasi meron tayong new normal at yung mga pinag-joint memorandum natin, di ba?
Okay. Oo. Yes. Oo.
Pero ngayon, may tanong pa ako na isa. So, pero bago mo na pala itong tanong, yung C I C L, ah, malaki ang pagkakaiba niya sa children at risk.
Sa child at risk. Ah, yes. Ah.
Okay, so sana nakuha ng ating mga viewers yon na yung ah, children at risk, ito yung mga nasa, ina, naka-expose pa lang sila sa mga posibilidad na mag-commit din sila ng crime.
Mm. Oo. Oo.
Hindi kagaya ng C I C L, sila na yung may conflict, sila na yung nakagawa na ng krimen.
Oo. Oo. Oo.
So, ito po, ano naman yung mga programa at policies na ah, para masiguro yung maitutupad yung batas ng R A ah, ninety-three forty-four para dito sa Juvenile ah, Justice Welfare Act? Oo.
Okay, sige. Actually, ang pag pinag-uusapan natin ng Juvenile Justice and Welfare Act, ang star of the show ng J J W A ay hindi talaga yung minimum age.
Mm.
Ang star niya ay yung tinatawag nating, ang star of the show ay yung tinatawag nating Comprehensive Juvenile Intervention Program.
Hmm. So it's the intervention, oo, oo.
Okay, oo, yun. Kasi ang pinakaprinsipyo ng batas, dapat ang buong Pilipinas gagawin niyang enabling environment ang lahat ng komunidad para ang mga batang nandoon at ang mga batang ipapanganak pa ay lalaki ng tama. Pag lumaki sila ng tama, ibig sabihin nun, hindi sila maglalabag ng batas o kaya kung naglabag sila, madali silang ma-rehabilitate.
Hmm. Mm, mm.
So ano yung programang yon? Meron siyang tatlong level: primary, secondary, at tertiary. Anong ibig sabihin nun?
Hmm.
Ang primary, yan talaga yung prevention. L G U or community, bigyan nyo ng, ano, ng lahat ng basic needs ng bata. Shelter, family, hindi lang right to survival, kung hindi right to development, lahat yan.
Mm. Mm, mm, mm.
So dapat meron siyang access to education.
Mm.
Dahil ang bata, kung tama yung kanyang pagkain, binibigyan siya ng love ng kanyang family, nandoon siya sa school, hindi mo siya makikita sa streets at wala siyang risk na mag-commit siya ng crime.
True.
So yan yung primary.
Mm.
What if naging at risk na yung bata?
Mm, mm.
Okay, nandun na tayo sa yung komunidad, talamak yung drugs doon. So ngayon, gobyerno and community, you better act on that. Kasi kung madaming crimes dyan, most likely yung mga bata matutulak din silang mag-commit ng krimen.
Totoo.
Halimbawa, drugs.
Mm, mm.
Okay. Ano naman yung tertiary? Nag-commit na yung bata ng krimen.
C I C L na yun?
C I C L na siya, yon.
Mm, mm, mm.
Kung C I C L na siya, ano yung mga rehabilitation programs na dapat in place doon sa komunidad niya para ma-rehabilitate siya?
Mm.
Una, ang isa, probinsya, gumawa kayo ng bahay pag-asa. Oo. Highly urbanized cities, kung mataas ang C I C L nyo dyan, gumawa din kayo ng bahay pag-asa.
Oo. <laughs>
Ayun.
Ang Bahay Pag-asa ay ano, just for the information of everyone.
Ah, okay, ang bahay pag-asa ay isa siyang pasilidad na kung ang bata ay may kaso at kailangan niyang ilagay sa, ah, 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 kailangan tanggalin yung kanyang kalayaan at ilagay siya sa isang institution para magkaroon siya ng mas proper or tamang rehabilitation, doon siya nilalagay.
So ito yung hin- rehabilitation center.
Oo. Oo, rehabilitation center.
Hindi 'to kulungan?
Hindi siya kulungan, oo.
Okey, mm, mm.
Pero na tinatanggal lang yung kalayaan ng bata. At ang pinaka-importante, komunidad, dapat meron kayong community-based program.
Mm, mm.
Kasi hindi lahat ng bata nilalagay sa bahay pag-asa.
Mm. Sino ba 'tong mga ano, mga composition na B C P C ba 'yan?
Mm-mm.
Itong mga ano, ang compos yung gumagawa dapat ng mga rehabilitation sa mga bata?
Oo, oo. Um, ang ano talaga, ang pinaka-head niyan, of course, si local chief executive. Pag meron siyang ano, uh, pag priority niya yan, pwede niya na pong utusan, tama po yon, is strengthen yung ating mga L C P C at B C P C, At yung kanyang, of course, yung ah, lahat po ng ano ng programa niya doon sa L G U ay talagang iniisip niya na merong benepisyo para sa bata.
Okey, mm. B C P C, Naku, ang dami palang kailangang alamin sa'yo, attorney, <laughs> kasi nga parang hindi sapat ang oras natin dahil ang dami ko tuloy nagiging tanong kasi gusto ko tuloy ngayon alamin kung ano ba nga ang, ah, kung meron ba kami nga community na ganyan na, I mean, nag, natututok para sa rehabilitation kasi paano yan kapag bumababa ako't nalaman ko na wala palang mga rehabilitation na program para sa ating mga bata.
Oo. Oo, oo. Mm. Opo, oo, oo.
Dapat ma-check natin yan.
Community-based at saka institutional based. Oo.
Oo, oo, naku.